Nanawagan ng Local Government Unit ng La Castellana, Negros Occidental sa national government na mabigyan ng mabilisang solusyon ang problema ng mga residente sa Tamburong Creek sa Barangay Biak-na-bato sa nasabing bayan. Ito ay dahil sa bumabaw ng nasabing creek dahil sa pagkaimbak ng mga buhangin at bato na dala ng mga nakaraang lahar flow mula sa Bulkan Kanlaon. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay La Castellana Mayor Añejo Necor, sa ngayon kanila pang hinihintay ang desisyon ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R Secretary kung ano ang gagawin sa mga nagbarang lupa at bato na nagpababaw sa creek. Ayon sa alkalde, ang pagbabaw ng Tamburong Creek ang nagdudulot ng mabilis na pag-apaw ng tubig o pagbaha sa tuwing may malalakas na ulan. Paliwanag din ni Cor na kailangan pa ng clearance mula sa D E N R upang madredge sa mga naimbak na lupa at bato at mailipat sa ibang lugar. Una nang inihayag ng D E N R Negros Island Region na maaaring madredge ang Tamburong Creek, ngunit hindi maaaring maibiyahe palabas sa lugar ang mga makukuhang debris. Ito ay dahil ang nasabing creek ay kabilang sa protected area at maaaring may malabag na environmental laws.
Kami po ay uh, humingi talaga ng tulong sa bayan namin, lalo na sa Barangay Biak-na-bato, sa Sitio Tamburong. Kasi isang creek doon na ano na, na tabunan na ng materials ng galing sa Mount Kanlaon, sir. Kumari, mabigyan talaga ng mas mabilis na action para sa ikabubuti ng ating mga tao sa Sitio Tamburong, sir.
Mula rito sa bayan ng La Castellana sa Negros Occidental para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Zaldiforo the Second and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo!